So what's up mga kanegosyo, no? For today's video, pag-uusapan natin yung ating 3-month use kay Monarch Cub 110. Dahil kung maalala nyo guys, meron tayong pinerformance review last vlog natin, which is itong si Monarch. 3 months mahigit na siya ngayon. And binili kasi natin to dahil primarily pang de-deliver sana natin siya ng bigas. And yun nga, hindi natin na ma-maximize pa yung kanyang paggamit dahil maraming nagpapadeliver ngayon ng more than one na sako ng bigas. And ito sana guys, si Monarch ay gagamitin natin na pang-deliver ng isa-isang sakong bigas lang. Since more than 3 months na siya na nasa atin, ay gumawa ako guys ng listahan ng mga na-encounter kong minor problems lang naman dito sa ating unit sa panahon na 3 months mahigit. Umpisa na natin guys yung ating unang na-encounter na problem dito sa ating unit. Una guys, dun pa lang sa review natin noon, napansin ko na na very torquey talaga siya. Wala akong masabi sa torque niya guys. Talagang malakas kung sa hatakan. Pero since nasa medyo patag tayong lugar, torquey siya pero hindi niya makuha yung dulo niya or yung pinaka-top niya talaga dahil nanghihingi pa siya guys ng isa pang gear. So ito kasi is 4 speed at nung pinatakbo ko is ang na-experience ko, nanghihingi pa siya ng isang gear talaga pag sa patag. And yun, nag-experiment tayo dahil ang stock nito guys ay 14 dito sa harap niya, yung sprocket niya na maliit. At saka dun sa likod is 37. So nag-try tayo na ginawa nating 1434. So nakuha naman natin guys yung inaasam natin na dulo, hindi na galit yung makina, pero parang medyo na sacrifice or na compromise yung kanyang pagiging torquey. Medyo ano naman, medyo hindi siya balance. So nasa ano siya, nasa high speed. High speed ang tamang term. So naging high speed siya and nung may sakay tayo, medyo hirap siya lalo sa paangat. So ang ginawa natin guys is pinatimpla natin sa ating kilalang mekaniko and nag-come up kami sa sprocket size na 15/37. So, minintain namin yung stock size nung nasa likod na sprocket niya. Tapos, ginawa namin 15 yung dating 14 na stock. So, tinest drive naman namin. Yon, nakuha namin yung tamang timpla. Nandun yung pagka-torque niya and sa fourth gear is tama na yung ano niya, yung parang pinakadulo niya or hindi na siya nagagalit kapag nasa fourth gear, hindi na siya nanghihingi ng another gear pa. Pangalawa, yung fourth gear indicator niya guys, meron siyang panel dito, papakita ko dito sa video, na nag-i-indicate siya ng gear kung ano yung nakapasok na gear. And napansin ko nung nilabas ko na siya sa kasa, wala yung fourth gear niya. So, first gear, second gear, third gear, nag-i-indicate siya sa kanyang panel or dun sa kanyang monitor. Pero pagdating ng fourth gear ay wala. So, ang naging solution natin dito guys ay syempre claim natin sa warranty ng unit. At nag-antay tayo ng 1 month yata yon bago dumating yung panel. And I must say naman na nagawan nila ng paraan at naayos nila guys. Papakita ko rin sa video na okay na yung unit, nag-i-indicate na yung fourth gear niya. And pangatlong naging ano natin, trouble natin or problem is lumuwag yung tornilyo dito sa may neck side niya. So, ang nangyari guys is meron yung time na medyo niride natin ng konti, medyo mga tumakbo siguro tayo guys ng mga 35 to 40 kilometers. At pagbalik natin ng bahay, napansin natin na pagka itinurn natin yung manibela guys is medyo may parang uga or parang may delay yung response nitong gulong sa harap sa pagliko. So na dinala ko kaagad sa mekaniko natin na kaibigan at yun nga, napansin na maluwag yung tornilyo dito sa neck niya. So hinigpitan niya guys and sa ngayon okay naman na siya. Ang next na ano natin guys, trouble natin is sa stock na battery niya. Since more than 3 months na siya guys, ang Ang nangyari is hindi kasi natin masyadong nagagamit everyday and ang ginagawa lang natin is pinapa-andar-andar lang natin dito sa loob ng bahay. Na-drain yung battery niya and hindi natin nasulit yung battery guys dahil pumunta tayo dun sa Skygo branch dito sa ating lugar at naabutan kasi tayo ng lagpas 3 months na warranty dahil sabi nung kakilala nating ahente doon ay 3 months lang daw ang warranty ng battery natin sa Monarch. So bumili na lang tayo guys ng kapalit na battery at I must say naman na umokay naman guys. So battery talaga yung naging problema niya, na drain siya dahil hindi masyadong nagagamit. So sa mga bibili ng Monarch in the future, Monarch Cub 110, gamitin <laughs> nyo araw-araw yung motor dahil pag na-stuck siya guys is malolobat talaga yung battery. So payo naman sa atin nung kakilala natin dun is pag hindi gagamitin or matagal na hindi gagamitin, tanggalin na lang yung connection ng battery para ma-preserve yung battery life niya. Panglima guys na na-encounter natin na problem is dumating na kasing plaka niya noon and excited <laughs> akong ikabit sana. Pero ang problema guys is hindi eksakto or compatible yung butas ng plate number natin doon sa plate holder niya. So yung butas sa may fairings ng motor or yung tapalodo niya sa likod ay hindi akma doon sa butas ng plaka natin. So ang naging solution natin doon is bumili tayo ng plate holder sa Shopee and naikabit naman natin siya guys. Ito yung itsura niya pag nakakabit na, kasama yung plate holder na binili natin. And lastly, na encounter natin, which is ito yung pang-anim yata, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pang-anim na na-encounter natin problem is yung fuel gauge sensor niya guys. So napansin ko, syempre, sa isang rider, ang pinaka sinasabi nilang nakakakaba na mangyayari sa'yo is mawalan ka ng gasolina sa gitna ng daan habang nagra-ride ka. <laughs> Lalo pag malayo ka sa gasoline station pa. Ngayon, napansin ko guys na yung fuel gauge indicator niya dito sa ating panel is ang bilis na mag-warning. So, parang hindi mo pa nasusulit yung gasolina, nagwa-warning na siya agad. And pag-check ko naman dun sa gas tank natin is kalahati pa yung laman. So, hindi accurate yung fuel gauge sensor niya <laughs> sa indicator niya dito. So, Medyo mag-a-adjust kayo dun guys. At kailangan na kumbaga tansyahan ang mangyayari dito. So, pinacheck ko naman dun sa ating mekaniko sa Skygo branch dito sa atin. At meron siyang ginawa dun sa fuel gauge sensor natin. Medyo na-lessen naman yung kanyang pag-warning pagkakalahati na yung gas natin sa gas tank. Medyo lumapit ng konti dun sa pagiging accurate, pero <laughs> hindi pa rin talaga siya accurate guys. And I cannot complain naman dahil budget price or budget meal na motor ito. At satisfied naman ako all in all dito sa ating unit dahil naibibigay naman niya kung ano yung hinahanap kong performance sa isang motor. And yun, kung napapansin nyo guys, nilagyan ko siya ng mga konting accessories lang naman, binihisan natin siya. At ipapakita natin para medyo magka-idea lang yung mga bibili soon ng Monarch Cub 110. Ilalapit natin kung ano yung mga in-install natin guys na accessories. So ayan, una, ang nilagay nating accessory dito guys sa harap ay naglagay tayo ng, medyo ilawan natin. Yan. So una, naglagay tayo ng MDL or mini driving light. Yan. Diyan kung nakikita nyo. And itong bracket na to guys ay medyo ano lang, medyo nag-DIY na lang <laughs> tayo. Ano lang yan, mumurahin na bracket lang to. Hindi na ako nagpabutas dahil ayokong anuhan to, mabutasan. So gusto ko pa rin i-maintain yung kanyang pagka-stock. So bumili rin tayo ng ano guys, nung unang vlog ko, kung napansin nyo, kulay brown ito na malaki. So ngayon, nilagay ko itong maliit na duffel bag, leather bag. And nagpalagay din tayo guys ng horn. So ito ay Bosch horn, snail type. Then nagpalagay na rin ako guys ng lagayan ng GoPro. So ito yung GoPro mount niya. And naglagay din ako ng cellphone holder. Ito guys, yung upuan niya sa likod na pang ano sana, pang OBR or yung pang angkas natin, pinalitan ko muna ng top box dahil soon itatry natin si Monarch na i-ride. Sa ngayon lang kasi guys ay sunod-sunod ang mga typhoon, so medyo maglalaylo <laughs> muna tayo guys. So niready ko lang naman siya guys para ano, kung sakaling matuloy na yung ride natin is ride ready na siya.
So yun lang naman guys ang ating vlog for today. At sana nagustuhan nyo ang ating content, and sa mga hindi pa nakasubscribe, pasubscribe naman at para lumawak pa ang ating reach or lumawak pa ang ma-reach ng ating video, and huwag na rin kakalimutang mag-share. At soon may mga susunod pa na motorcycle review na gagawin natin. Basta abang-abang lang kayo dito sa ating channel. At sana nakatulong itong video natin sa araw na ito. At I'm looking forward na sana makabili din kayo or makakuha din kayo ng Monarch brand dahil recommended ko naman ito lalo na sa mga nasa budget side ang budget. Masasabi ko na budget meal talaga itong motor na to. At hindi naman deal breaker yung mga nabanggit kong problem. Kung talagang marunong ka din naman sa motor or maalaga ka. So, nasa pag-aalaga pa rin yan ng motor. Wala sa quality or brand. So, depende pa rin sa preferences ng gustong bumili. So, yun lang guys at see you on the next video.